Panay ba ang bili nyo ng coolant? O hanggang ngayon tubig pa rin kayo? Try nyo na tong Pro ninety-nine Ready to use coolant. Nasa isang libo lang ito mahigit, ten liters na. Maraming brand ng coolant pero mamahalin naman yung iba. Dahil ready to use to, di nyo na kailangan timplahan pa. Meron na din kasamang embudo yan na flexible. Mas mapapadali na yung paglagay nyo. Wala nang natatapon at nasasayang. More than two years ko na din tong gamit. Tested ko na din to sa long drive.
So nakapunta na ako ng Pampanga to Pangasinan, Pampanga to Zambales, Pampanga to Quezon Province, and Pampanga to Tagaytay. Never nag-overheat ang sasakyan.
Ito pala yung mga old videos ko na nagpalit ako ng radiator. Yan din yung ginamit kong coolant. Sa dalawang sasakyan pa nga yan. Kung tubig ka pa rin hanggang ngayon, twenty twenty-five na idol, lipat ka na sa coolant. Recommended talaga coolant ang gamitin sa sasakyan. Baka sa kakatipid mo lalo ka mapagastos. Pwede mo din siyang pandagdag. Di katulad ng iba, titimplahan mo pa. Meron din tong ibang kulay, I think pink yung isa. Check nyo lang sa yellow basket sa baba. Ano bang hinihintay nyo? Check out na.